Kung lampas 70 na ka na, madalas mo bang maramdaman na parang namamaga o naninigas ang mga kasukasuan mo tuwing umaga? Yung parang may kirot sa tuhod, balikat, o kamay kahit wala ka namang pilay? Marami ang nagsasabi, "Normal lang yan, kasi tumatanda na." Pero alam mo ba, hindi lang basta pagtanda ang dahilan ng pananakit ng kasukasuan? Ayon sa mga pag-aaral, mahigit 70% ng mga may edad 65 pataas ay nakararanas ng chronic inflammation. At ito ang tunay na ugat ng maraming sakit tulad ng arthritis, heart disease, at memory loss. At alam mo bang may ilang healthy foods na inaakala nating mabuti pero mas lalo palang nagpapalala ng inflammation sa katawan? Oo. At kung ikaw ay over 70, mas dapat kang mag-ingat dahil humihina na ang natural na kakayahan ng katawan mong labanan ang pamamaga. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 6 anti-inflammatory foods na dapat mong kainin para manatiling malambot, maliksi, at walang kirot ang kasukasuan mo. At tandaan, hindi ito basta listahan lang. Bawat pagkain ay may paliwanag, may ebidensya, at may kwento ng mga totoong seniors na napatunayan ang bisa nito. Kaya panoorin mo hanggang dulo dahil yung number 2, halos walang nakakaalam pero kaya nitong pababain ang inflammation markers mo sa loob lang ng ilang linggo. At bago tayo magsimula, sagutin mo muna sa comments. Ano ang pinakamasakit na bahagi ng katawan mo tuwing umaga? Tuhod ba, likod, o balikat? Gusto naming malaman kasi baka isa sa mga solusyon sa video na ito, yan mismo ang sagot sa problema mo. Number 1. Fatty fish, salmon, sardines, mackerel. Ang omega-3 na kalaban ng pamamaga. Alam mo bang ang mga isdang tulad ng salmon, sardinas, at mackerel ay parang natural na gamot sa pamamaga? Ang sikreto, omega-3 fatty acids. Marami sa atin ang sanay sa omega-6 mula sa mantika at processed foods, pero kapag sobra ito, nagiging dahilan ng inflammation sa loob ng kasukasuan. Ayon sa Harvard Medical School, ang omega-3 mula sa fatty fish ay nakababawas ng C-reactive protein, CRP, isa sa mga pangunahing markers ng inflammation sa dugo. Pero bakit ito mahalaga lalo na sa mga over 70? Habang tumatanda tayo, bumabagal ang metabolism at humihina ang cartilage sa pagitan ng mga buto. Ang omega-3 ay tumutulong upang mapanatiling madulas at lubricated ang mga kasukasuan, kaya hindi sila agad sumasakit. Kwento ni Rose, 74 years old.
Dati, hirap na hirap akong maglakad papunta sa palengke. Parang may karayom sa tuhod ko sa bawat hakbang. Pero nang sinimulan kong kumain ng sardinas at salmon tatlong beses sa isang linggo, ramdam ko, lumiit ang pamamaga. Nakakalakad na akong muli ng walang pilay. Kung mahal ang salmon, pwede ring tuyo o sardinas sa olive oil. Basta iwasan ang sobrang alat at preservatives. At kung gusto mong dagdagan pa ang bisa, may isa pang simpleng gulay na halos libre lang, pero may lakas ng anti-inflammatory drugs. Yan ang ating number 2. Number 2, malunggay, moringa leaves, ang murang gulay na laban sa arthritis. Sa probinsya, halos lahat ng bakuran may malunggay. Pero alam mo ba, ayon sa mga pag-aaral ng Asian Pacific Journal of Tropical Medicine, ang malunggay ay may isothiocyanates, natural compounds na lumalaban sa oxidative stress at inflammation. Kaya kung ikaw ay over 70 at madalas sumakit ang tuhod o kamay, ang sabaw na may malunggay araw-araw ay parang natural pain reliever. Kwento ni George, 72. Akala ko dati wala nang lunas sa pananakit ng kamay ko sa pagwalis. Pero nung sinubukan kong gawing regular ang tinolang may malunggay, parang nabawasan ang paninigas. Hindi na ako hirap isara ang palad ko tuwing umaga. May mga clinical trial na nagpatunay na ang extract ng malunggay ay may epekto katulad ng non-steroidal anti-inflammatory drugs, NSAIDs, pero walang side effects sa kidney o stomach. Gawin itong parte ng tanghalian o hapunan 3 to 4 times a week. Mas mainam kung sariwa o pinakuluan lang, huwag i-overcook para hindi mawala ang nutrients. Ngayon, kung gusto mo ng inumin na kayang bawasan ang pamamaga mula ulo hanggang paa, lalo na sa mga over 70, magugulat ka sa number 3. Number 3, turmeric, luyang dilaw. Ang lihim na ginto ng mga joint healers. Hindi lang ito pang adobo o luyang tsaa. Ito ay tinaguriang golden anti-inflammatory spice. Ang active compound nito na curcumin, ayon sa Arthritis Foundation, ay kasing bisa ng pain reliever na ibuprofen, ngunit walang epekto sa sikmura. Dr. Bharat Agarwal, isang researcher mula sa University of Texas, ay nagsabing, "Curcumin can block NF-κB, the molecule that triggers inflammation." Kwento ni Lolo Ernesto, 75. Halos araw-araw akong masakit ang tuhod pag-akyat ng hagdan. Sinubukan kong uminom ng turmeric tea bago matulog. Pagkalipas ng 2 linggo, parang nabawasan ang pamamaga. Parang lumambot ang kasukasuan ko. Uminom ng turmeric tea o ihalo sa gatas tuwing gabi. Mas epektibo kung may kasamang kaunting black pepper dahil pinapataas nito ang absorption ng curcumin sa katawan ng hanggang 2,000%. Pero tandaan, hindi lang pagkain o inumin ang nakakatulong.
Minsan, may prutas na simple pero may taglay na antioxidants na kayang patayin ang inflammation sa loob. Yan ang ating number 4. Number 4, berries. Blueberry, strawberry, cranberry. Maliit, pero mabagsik laban sa inflammation. Kung iniisip mo na ang prutas ay puro tamis lang, magugulat ka sa mga berries. Ang mga ito ay mayaman sa anthocyanins, isang uri ng antioxidant na nagpapababa ng cytokines, ang molecules na nagdudulot ng pamamaga. Ayon sa Journal of Nutrition noong 2019, ang mga taong kumakain ng berries araw-araw ay nagpakita ng 25% lower CRP levels kaysa sa hindi kumakain. Kwento ni Aling Faye, 71. Tuwing tanghalian, ginagawa kong dessert ang strawberry. Dati, ang kamay ko hindi ko maigalaw ng maayos dahil sa arthritis. Pero ngayon, parang mas malambot at hindi na ganong kasakit. Kung mahal ang imported berries, subukan ang duhat o black rice, may katulad ding anthocyanin compounds. Masustansya, mura, at lokal. Ngayon, pag-usapan natin ang isang pagkain na madalas iniiwasan ng matatanda. Pero kung tama ang uri, ito pala ang isa sa pinakamakapangyarihang anti-inflammatory food. Yan ang number 5. Number 5, nuts. Almonds, walnuts, pili. Healthy fats na pananggalang sa joint pain. Maraming seniors ang umiiwas sa mani dahil baka mataas sa cholesterol. Pero ang katotohanan, ang healthy nuts ay may monounsaturated fats na nakatutulong pababain ang inflammation sa katawan. Ayon sa Nurses Health Study, ang mga kumakain ng nuts 5 times a week ay may 35% lower risk ng arthritis symptoms. Kwento ni Mang Ben, 73. Akala ko bawal ang mani kasi mataas ang kolesterol. Pero nung inirekomenda ng doktor ko ang kaunting walnuts araw-araw, nagulat ako. Bumaba ang sakit ng mga kasukasuan ko at mas gumanda pa ang kolesterol ko. Isang dakot, small handful, ng almonds o pili araw-araw ay sapat na. Iwasan lang yung may asin o sugar coating. At sa wakas, ang number 6, isang simpleng inumin na halos araw-araw mo na sigurong ginagawa, pero kapag ginamit ng tama, napakalakas labanan ang inflammation. Number 6, green tea, tahimik pero makapangyarihang anti-inflammatory drink. Ang green tea ay may epigallocatechin gallate, EGCG, isang compound na napatunayang pumipigil sa cartilage damage sa mga may arthritis. Ayon sa University of Maryland Medical Center, ang mga regular na umiinom ng green tea ay may lower inflammatory response sa joints, lalo na sa mga may edad 60 pataas.
Kwento ni Tita Nena, 76. Simula nang palitan ko ang kape ko ng green tea, napansin kong hindi na sumasakit ang tuhod ko pag akyat sa hagdan. Parang mas magaan ang pakiramdam ko araw-araw. Uminom ng isa o dalawang tasa ng green tea araw-araw. Kung may acid reflux ka, iwasan lang uminom ng walang laman ng tiyan. Kaya tandaan, mga kaibigan, lalo na sa mga over 70, hindi lahat ng pagkain ay basta healthy lang. Ang ilan ay maaaring magpalala ng pamamaga, pero may mga natural na pagkain na pwedeng tumulong magpawala ng kirot at paninigas ng kasukasuan. Fatty fish, may omega-3 laban sa pamamaga. Malunggay, natural pain reliever ng Pinoy. Turmeric, ginto ng mga joint healers. Berries, antioxidants para sa malambot na kasukasuan. Nuts, healthy fats para sa malusog na buto. Green tea, tahimik pero malakas laban sa inflammation. Lesson: minsan, less is more. Mas kaunting processed food, mas maraming natural food, mas mahaba at mas komportable ang buhay kahit lampas 70. Kaya simulan mo na ngayon, piliin mo ang pagkain na hindi lang nakakabusog, kundi nakakabawas ng kirot. At kung gusto mong manatiling aktibo at walang sakit sa kasukasuan, i-comment mo ang salitang pain-free sa baba at panoorin din ang aming susunod na videos. Maraming salamat, mga kaibigan, ingat palagi at tandaan, ang kalusugan ay kayamanang hindi nabibili pero pwedeng pangalagaan.